Pagkalipas ng ilang araw, iniwan ni Pablo ang simbahan sa Antioquia at umalis siya kasama si Silas upang ipangaral ang mabuting balita sa ibang lugar. At pagkatapos maglakbay sa maraming lungsod, nakarating siya sa lugar ng Filipos.
Wow! Napakalaking lungsod talaga nito. Wow!
May isang aliping babae sa Filipos na sinasapian ng masamang espiritu. Kumikita siya ng malaki para sa kanyang amo sa pamamagitan ng panghuhula.
Marami akong kikitain ngayong tag-araw.
Wow! Nakakatuwa naman! Maraming perang darating dahil sa'yo. Ang saya-saya naman.
Gayunpaman, nang makita ng aliping babae si Pablo at ang kanyang grupo, sinundan niya sila araw-araw at sumisigaw ng malakas sa mga tao.
Ang mga taong ito ay lingkod ng kataas-taasang Diyos. Ipinapahayag nila sa inyo kung paano kayo maliligtas. Ah! Ha!
Araw-araw sumisigaw ang babaeng ito, kaya nilapitan ito ni Pablo at pinalayas ang masamang espiritu sa kanya.
Sa pangalan ni Jesucristo, iniuutos ko sa iyo, masamang espiritu, na lumayas ka sa katawan ng babaeng iyan.
Pagkatapos ay agad na umalis ang masamang espiritu sa katawan ng aliping babae at bumalik siya sa normal.
Alipin ko! Ano nangyari?
Galit na galit ang mga amo ng aliping babae dahil nawala na ang kanilang pinagkakakitaan. Kaya pinadakip nila si Pablo at Silas, dinala sa korte at sila ay kinasuhan.
Ang mga taong ito ay Hudyo at sila ay nanggugulo sa lungsod.
Sila ay nagpapalaganap ng maling paniniwala tungkol sa kaugalian.
Dapat silang bugbugin at palayasin.
Kaya't binugbog ng mga kawal sina Pablo at Silas at itinapon sila sa bilangguan.
Bantayan ninyo sila.
Opo, masusunod po.
Kinagabihan, sina Pablo at Silas ay nananalangin at nagpupuri sa Diyos sa bilangguan. Nakikinig din sa kanila ang ibang mga bilanggo.
Amazing grace, how sweet the sound.
Napano ang mga iyon? Nabugbog sila at nakulong, pero nakukuha pa nilang kumanta. Siguro, nababaliw sila.
Amazing grace, how sweet the sound.
Nang oras na iyon, biglang nagkaroon ng malakas na lindol.
Oh, hindi! Ano ang nangyayari? Ay naku!
Dahil sa lakas ng lindol, nayanig pati ang mga pundasyon ng bilangguan. Biglang nabuksan ang mga pinto at nakalag ang mga kadena ng lahat ng bilanggo.
Ah! Hindi! Paano nangyari to? Ah!
Ang pinto! Nabuksan lahat ng pinto! Ah! Ang lahat na ay nakatakas na!
Iniisip ng gwardya na responsibilidad niya ang lahat ng mga bilanggo na nakatakas. Dahil sa takot niya, sinubukan niyang magpakamatay.
Ang lahat ng bilanggo ay nakatakas. Kaya wala nang dahilan para mabuhay pa ako.
Tumigil ka! Huwag mong saktan ang iyong sarili. Nandito kaming lahat. Walang tumakas ni isang tao.
Ang bantay ng bilangguan ay lumapit kina Pablo at Silas na nanginginig sa takot.
Anong nangyari? Wala akong makita. May ilaw ba dyan? Mga Ginoo, ano po ang dapat kong gawin upang ako'y maligtas?
Ang Panginoon mo mula ngayon ay hindi na ang emperador ng Roma. Sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan.
Kahit hating gabi na, dinala ng bantay ang dalawang lalaki sa kanyang bahay at hinugasan ang kanilang mga sugat. Narinig ng buong pamilya ng bantay ang salita ng Diyos sa pamamagitan nina Pablo at Silas. Naniwala sila at nagpabautismo. At nang sumunod na umaga,
Mga Ginoo, ang mga kawal ay nagpadala ng mensahe na palayain kayong dalawa. Kaya lumabas na kayo at umalis ng mapayapa.
nagpasalamat sina Apostol Pablo at Silas sa Diyos at umalis upang ipagpatuloy ang pangangaral ng mabuting balita.